Oh guys, nakahuli siya.
Meron pa, te. Saglit ha.
Meron pa daw, guys.
Patay na. Pinatay ko na, guys, kasi ano eh. Pag hindi mo patayin. Oh. Pag hindi mo patayin, hindi mo makukuha, guys, eh. Ganun lang yung diskarte, guys. Diyan, oh, meron yan, diyan. Ay, puta! Auto, ay! Ay, kabantay ra. Lugpot na yun. Dari, oh, siksik.
Dati di tayo nakarating dito.
Lagpas pa nga. Hindi pa nga sa dito, sila tatay.
Hindi, nung tayo.
Lagpas pa tayo doon. Ha? Oo. Oo, man. Wa. Tayo mo na. Simpered. Giatay wa man dito makuan te. Maple.
Ata, naglanot.
<laughs> Meron Jerome, pait. Diyan na lang. Ah, sige. Ayan guys, oh. Huli namin. Naglanot diay, guys. Ayun, ayun, bumalik, Jerome. Nakita ko, ayun oh. Ayun oh, ayun oh. Isda pala. Hindi pala yung ano, hipon. May malaking hipon kasi pumasok doon oh. Malaking bato. Ate Ann, doon ka magdukot oh. <laughs> Sabay ganun eh. Yan ang laking bato. Yan guys, oh, dito kami sa bundok, guys. Yan. Hanggang doon pa kami kasi nanuso kami, guys, eh. Yung anong, yung tawag doon, yung pilipit.
Ayan si Mayang.
Oh, suso.
Nangunguha na naman ng suso. Suso dami. Ayan, oh.
Dami.
Bundok.
Masarap kaya yung suso na yan.
Ito, oh. Ayan guys, oh. Halo-halo yung kuha. May suso, may hipon, may talangka. Dito kami sa ilalim ng puno. Nagpapahinga muna, guys.
Ayan, may ano yan dyan, oh, may hipon yan dyan, oh.
Ito kami, guys. Yan na naman, guys. Ito may bato dito, oh.
Okay ko, malaki.
Ayun na, laki ng isda. Yatay. Ano, may ikot-ikot. Ayun yung bahay ni tatay pala doon, guys, oh. Ah, hindi makita eh. Maliit masyado yung ano.
Panchicks.
Sana all.
Ayaw na lang gupitin.
Ano daw tawag yung bato na yan? Yung batong palaka, di ba sabi?
Ikaw?
Ano to, hinog?
Mm.
Hatiin ba yung hilaw?
Yan, so gumagalaw-galaw ang kuha namin, guys, oh.
Malay ko ba kung tira na lang yan sa niluto mo.
Buksan mo nga, ano, pakita mo nga ilang kate.
Oh guys, oh, pag dito sa bundok ka talaga mabubuhay ka kahit wala kang kanin.
Buhay ka talaga, eh, no? Sus, Ginoo ko, napakaganda. Wala kayang pambintas tatay niyan? Lansones, guys, oh, ang daming lansones, guys. Lansones tawag dyan.
Hindi ah.
<laughs> Ayan, guys, oh, lansones.
Parang palinis yan dati sa kaldero eh.
Oh, buang. Yung dahon yan, tibig yan.
Yung
Ayan, oh, ang dami. Napakadami. Tingnan mo, sarap kainin yan eh.
Ayoko.
Pag hinog. Uy, nabuang sa ano nga eh, sa China, binibenta nga yan eh.
Iba sa ibang bansa, ganito.
Binibenta yan eh.
Nililinis sa kaldero, di ba?
<clears throat> Iba yun. Ayun, oh, napakadami, guys. Oh, walang kumakain, guys.
Ibas? Yan ba ibas?
Gusto niyo kuman? No, ibas yung sinasabi mo.
Ano sabi niyo?
Anong ano, anong ibas?
Anong pangalan yan?
Ay, mga tropang ano, oy, mag-hi ang mga tropang mga pobre.
Hi mga guys!
<laughs> Ang tropang mga pobre.
Nandito na po kami sa
Hi guys! Andito na mga tropang pobre. <laughs> Yan na, pauwi na kami, guys. May dala na kaming huli. Ayun ang ilog, guys, oh. Oh. Pauwi na kami, may pananghalian na kami. Wala kaming pambiling ulam. Di ba? Sana all. Ayun yung taniman, napakalaking taniman. Kala.